Paano ba natin maiiwasang gamitin palagi ang power button ng ating mga cellphone para hindi kaagad ito masira? So sa video ito, tuturo ko sa iyo kung ano yung gagawin natin para hindi natin masyadong gagamitin ang ating mga power button sa ating mga cellphone. Sundan mo lang ang video na to. Tara! Pumunta po tayo sa settings ng ating cellphone. Pumunta tayo doon sa search bar. Pindutin lang natin dito ang accessibility. I-type nyo dyan sa taas po ito, accessibility. Pindutin mo muna yung accessibility menu. Dapat naka-turn on yan. Tapos pindutin yung allow. So dito may lalabas po dito na yun yung shortcut na po yan yung shortcut. Tapos mag-back na tayo. Pindutin naman natin dito yung accessibility button. So dito nga po makikita nyo po dito yung navigation bar. Yan, pwede kayo mag floating apps dyan. So makita nyo po dito yung parang sa iPhone. Yan, makita nyo po dyan. So dito mag-back na po tayo. Okay, i-turn on lang po natin yung mga application na yan. Navigation bar, ayan. Pwede yung navigation bar, pag pinindot nyo po yung navigation bar, ito po yung lalabas. Ito sa kanan, yung may additional dyan. Pindutin nyo lang yan at dito nyo po makikita yung power button, yung volume. Ayan. Tapos pindutin nyo ulit, nandito na po yung screenshot, notification, yung recent natin mga apps. So yun lang, sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you!